Hello mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel. Sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek ay umibig sa kanilang mga anak sa kanilang bakasyon sa Paris noong Abril. Ang isa pang mag-asawang sumunod sa kanila ay sina Alisan at Buse Varol. Nagpost ang mag-asawa sa harap ng Eiffel Tower. Ang mga aktor na sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek, na nagkaroon ng kagalakan na maging mga magulang sa unang pagkakataon sa pamamagitan ng paghawak sa kanilang sanggol sa kanilang mga bisig noong ika-4 ng Abril, ay pumunta sa Paris. Ibinahagi rin ng mag-asawa ang mga snippet ng kanilang bakasyon sa Paris sa kanilang mga followers sa social media. Nag-publish si Engin Akyürek ng larawan kasama ang kanyang asawang si Tuğba Büyüküstün, kasama ang Eiffel Tower, ang simbolo ng Paris. Pagkatapos ng Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek, nabunyag na nasa Paris din sina Alisan at Buse Varol. Si Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek, na nagpunta sa ibang bansa para sa isang pribadong holiday, ay nagpakita ng kanilang mga larawan sa kanilang mga tagahanga sa harap ng Eiffel Tower. Binago din ni Engin Akyürek ang kanyang imahe noong holiday at pinutol ang kanyang balbas at nag-iwan lamang ng isang bigete na inilathala ng sikat na aktor ang hipon at tinanong ang kanyang mga tagasunod kung nagustuhan niya ang kanyang bagong imahe. Nagpapakita kami sa iyo ng mga bagong larawan mula sa aming matagumpay na mga aktor kasama ang kanilang mga larawang puno ng pagmamahal at mga espesyal na frame. Magkita-kita tayo sa mga bagong post.